Yung nagpapakatotoo. Gusto mong ma-appreciate yung pagpapakatotoo eh. Ito, banggitin ko na. Dahil binanggit ko naman din sa sa vlog ko. Fyang Smith, yeah, yun,
Fyang?
Ah.
yung uh, big winner ng Gen eleven P B B. So, nanalo siya. Paglabas niya, bit, alam mo yung bit-bit pa din niya yung totoo niyang ugali paglabas. Di ba? Nariyang uh, uh, si Pops Fernandez, hindi niya kilala. Kaya sabi ni, ni Martin, where did you get this girl?
Oh my gosh.
Okay. Pangalawa, yung may humarang sa kanya na na isang marshal. Napik niyang gano'n, hinampas niya kasi nakaharang sa dadaanan niya. Yung, yung pangatlo, yung kumakanta sila ni J M, yung ka-love team niya, na dinadangkal niya yung bandang ibaba.
Ah, yeah.
Okay po.
Tapos yung um, si Dingdong Bahan, yung yung house, uh, housemate niya doon sa P B B, dinidilaan niya yung ano.
Nakita ko yata yun yung ginagan.
Uh, uh. Tapos yung sinasabi niyang walang, ka, walang makakatalo sa Gen eleven. Kahit il, anong ilang batch pang dumating. Di ba? Breaking. So ko siyang ma-appreciate kasi nagiging totoo siya. Pero too much of pagpapakatotoo is bad.
Okay.